Dinagsa ng mga residente noong November 6 ang alok na 29 pesos na kada kilo ng bigas sa Rice for All program ng NIA at Baguio City Veterinary and Agriculture Office sa Igorot Garden. Ang ibang mamimili hindi pinalad dahil 200 bag lang ng bigas ang nagawang maibenta. Isa sa mga hindi nakabili rito si Rosel. Anya, malaking menos sana ito sa kanyang gastusin sa pagkain.
Mas lalo po yung mga senior na nakahiga na. Siyempre, papakain nila yon. Kaya siguro, nagtitiis po yung mga edad ko na tinutulungan po namin yung mga senior. Sana maging 29 na yung bigas. Wala nang 56, wala nang 55. Dapat 29 na talaga.
President,
Baka naman, BBM!
Maliban sa limitado ang supply, tanging mga PWD, senior citizen at miyembro ng 4Ps ang prioridad na bentahan ng nasabing bigas. Kaya naman, nais si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas palawakin pa ang programa at dagdagan ang mga outlet na magbebenta ng bagong Bayaning Magsasaka Rice o BBM Rice. Ito'y sa pagdaragdag ng mga kadiwa ng Pangulo mula sa 21, target na gawin itong 300 sa kalagitnaan ng taong 2025. Target din ang pagdaragdag pa ng supply ng mga ibibentang bigas. Sa isang pagpupulong kasamang Department of Agriculture at National Irrigation Administration o NIA noong November 5, inihayag nito na dapat matiyak na ang bawat pamilyang Pilipino ay magkaroon ng access sa mura at abot kayang bigas. Iniutos din ng Pangulo sa Department of Finance at NEDA na tutukan ang rising input cost at climate impacts na nakakaapekto raw sa presyo ng pagkain. Hinikayat naman ng Pangulo ang mga lokal na pamahalaan sa bansa na bilhin ng direkta ang palay mula sa mga magsasaka. Sa ganitong paraan daw, mas matitiyak ang abot kayang halaga na bigas para sa pamilyang Pilipino. Samantala, nakatuon naman ngayon ang National Irrigation Administration Cordillera o NIA-CAR sa paghikayat pa sa mga magsasaka na sumali sa programa ng pamahalaan.
We are hoping for this 2029 na magi-spread po, na dadami po ang makipagkontrata at kung bibigyan nila ng pondo para may sustenance itong Farming Support Services Program ng National Irrigation Administration.
Sa ngayon, aabot na sa 10,000 bags ng BBM rice ang naibenta sa buong Cordillera ngayong taon mula sa 496 na ektaryang lupang sakahan sa rehiyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.